Kung sakali daw kasing manalo etong si Digong sa twenty twenty-five, magkakaroon siya or may immunity na uli siya. I mean, bilang senadora, dahil yun nga, uh, planong tumakbo uli na itong si Digong at bumalik sa politika. At ang pinakarason nga daw niyan ay para kahit papaano maligtas siya sa investigasyon ng I C C. Ang naiisip ko naman, twenty twenty-five pa yon. Sige, halos dalawang taon from now. Oh, or isang taon na lang ba? Anyway, isa or mahigit isang taon na pa rin. Anyway. Ay kung paano or papaano kung bago pa man yung eleksyon, ay naandyan na yung warrant of arrest na itong si, si Duterte. O, di ba? Diba wala rin? Wala rin talagang <laughs> mangyayari. Ito kasi ay usapin ngayon dahil hinihimok nga ng kanyang kapartido, lalo na po si, si uh, Bato de la Rosa, na tumakbo nga at tinatanggi rin na itong si Bato na hindi daw yun para maligtas nga sa I C C itong si Digong. Tignan natin, mapipilitin daw sa ex-President Rodrigo Duterte na kumandidato sa twenty twenty-five election bilang senador. Ito ay ayon kay Senator Bato de la Rosa sa pakikipag-usap niya sa dating presidente. Yun. Anong sabi ni uh, Digong sa idea na yan? He's done daw with politics, di ba? Matanda na daw siya, pagod na daw yung kanyang katawan. Totoo na nakakapagod ang, ang mga ginawa na itong si Duterte. Bakit? Bumabalik kasi sa kanya yung kanyang mga kasamaan, yung kanyang ginawang kademonyohan. Kaya yun ang nakakapagod na buhay. Sa mga nagdaang leader ng ating bansa, o di ba payapa ang kanilang buhay, matiwasay ang kanilang pamumuhay, at peace ang kanilang mga mental state. Dahil wala silang or walang bumabalik sa kanilang kasamaan. So etong si Digong po nararanasan ngayon, kaya madalas niyang sabihin pagod daw, na daw ang kanyang katawan. Yun ang totoo. Alright. Sakali daw kasing manalo, magkakaroon ng immunity. Ito ay kung itutuloy ng International Criminal Court na siya ay imbestigahan sa war on drugs. Pero yun nga, sa naunang pahayag daw ni Duterte, hindi naman daw siya takot na makulong. Kung kailangan daw niyang mamatay na, okay, go ahead. Yung mga taong nagsasabi na minsan or na, na gano'n, na hindi sila takot makulong, hindi sila takot mamatay. <laughs> Totoo ba? Sige nga, totoo ba? Eh baka hindi mo kayanin. Baka sa idea pa lang na makulong ka, ay Diyos ko, napakahirap. Okay, napakahirap na makulong. Lalo't ikukumpara natin kung ano yung lifestyle mo. Dahil pagdating sa kulungan, yung lifestyle mo na pamotor-motor ng kung anong kamamahal at kagagarang motor dyan sa Davao City, hindi mo na yan magagawa. Mm-hmm.
Tapos sasabihin, hindi takot na makulong. Nako, siguro napakalaki nga ng takot natin si Digong eh. Nakikita mo ngayon kung gaano siya kaaligaga sa napakaraming bagay. Nakikita mo ngayon na gagawin niya ang lahat. Kahit sumipsip na sa current administration neto si Marcos Junior ay gagawin siguro neto si Digong para nga lang maligtas ang sarili. Good luck!